Totoo ba na merong Leviathan? Ang Leviathan ay inilalarawan bilang isang serpent dragon. Sinasabing ito daw ay walang takot na halimaw na ginawa ng Diyos sa ikalimang araw ng paggawa niya sa mundo. At ayon sa Biblia, dalawa ang ginawa ng Diyos upang mamuno ito at protektahan ang mares at ang mga hayop sa karagatan. Gayunpaman, nakasaad sa Psalms chapter 74 verse 13 to 14 na pinatay niya ang isang Leviathan at ibinigay bilang pagkain sa mga naglalakad sa disyerto. Sinasabi din na si Leviathan ay isang seraphim. Para sa inyong kaalaman, ang seraphim ay isang heavenly creature. Ngunit ito'y sumama kay Lucifer at nakilala siya bilang Sin of Envy. Sinasabi din na pinaniniwalaan ng Satanic cult na ang Leviathan ay kabilang sa Demonic Trinity kasama sina Lucifer at Belial. Sa kabilang banda sa Apocalypse, sinasabi sa atin na walang sino man ang makakaharap sa kanya at siya ay matatalo lamang sa pamamagitan ng Sword of God sa araw ng paghuhukom. Paalala lang para sa inyong manonood na hindi pa napapatunayan na mayroong Leviathan at ito'y nananatili pa ring misteryo. Kayo bang mga manonood, naniniwala ba kayo na meron talagang Leviathan?